R M N Network News.
Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, bentahan ng mga kandila at bulaklak sa Baguio City nananatiling matumal. Kasama mula sa I F M Baguio si Idol Noli Kristian Salio.
R M N Live Report.
Nananatiling matumal ang bentahan ng mga bulaklak at kandila sa idineklarang market encounter sa Session Road para sa Undas ngayong taon sa Baguio City. Sa panayam ng I F M News sa mga nagbebenta, kumpara noong nakarang taon sa kaparehas na linggo, mahina ang bentahan kahit na mas malaki na ang lugar kung saan sila pinayagan na ilatag ang kanilang mga benta. Patuloy pa rin naman silang umaasa na dadagsain sila sa mga susunod na araw para mabawi ang mga nagastos maging ang pangbayad sa renta sa Session Road na kilala bilang sentro ng kalakalan sa Baguio City. Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng kandila sa forty-five hanggang two hundred pesos kada piraso at sa bulaklak naman, nananatiling mataas ang presyo ng mga kadalasang binibili tuwing Undas sa Baguio, partikular na sa roses na aabot sa three hundred pesos ang isang dosena. Ang rados naman ay aabot sa two hundred fifty pesos at ang stargazers na aabot naman sa two hundred fifty pesos. Kasama mo mula dito sa I F M Baguio para sa ALAALA twenty twenty-five Special Coverage, ito si Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.